Bili na kayo ng inodoro. Mga ate, inodoro. Gamit na pero matibay pa. Inodoro. Bili na kayo. Kuya, inodoro. Gamit na pero matibay pa. Pero kuya, mura lang. Dating gamit na pero matibay pa. Bili na kayo, kuya. Ayan. Original yan, kuya. Mura lang. Bili na kayo, kuya. Ay, hindi kuya. Hindi naman kasi sanay kami gumamit ng ganyan eh. Ang sanay namin, dyan, sa mga kagubatan lang. Sa mga liblib na lugar. Sa iba na lang, kuya. Sige, kuya. Inodoro.